Muling Pagsilang ng Walang Pangalan na Diyos. May akda, Ospec. Genre, martial arts, action, pakikipagsapalaran, komedya, harem, romansa. Katayuan, patuloy. Mga publisher, vlog ni Totskie. Tag, R18, Overpowered Protagonist, Cultivation, Reincarnation, Weak to Strong, Male Protagonist, Immortals, World Travel, Arrogant Characters, Cautious Protagonist, Confident Protagonist. Taon ng paglalathala, 2022. Ang Earth ay sumailalim sa isang kakaibang pagbabago. Lumalawak ng milyon-milyong beses sa orihinal na laki nito, ang populasyon nito ay biglang nahati sa dalawang hati. Sa isang panig, mayroong isang pangkat ng mga tao na may advanced na teknolohiya. Ngunit, sa kabilang banda, ang isang mundo ng paglilinang ay lumago at umusbong. Ang mga lihim na naging dahilan ng pagbabagong ito ay matagal nang nakatago sa dilim. Hanggang sa dumating ang araw kung saan ang isang batang lalaki na ipinanganak sa mortal side ng mundo ay natagpuang may talento na pumasok sa martial side. Dahil nawala ang dalawa sa kanyang mga magulang sa isang nakatagong tubig, pinili niyang iwanan ang lahat ng kanyang nalalaman at pumasok sa lupaing ito ng panganib. Anong mga katotohanan ang ilalahad niya? Ano ang matututuhan niya tungkol sa kung ano ang naghihiwalay sa mga mortal sa mga magsasaka? Anong mga nakatagong kasamaan ang gustong matiyak na ang kanyang mga tao ay hindi kailanman bumangon at magkaroon ng kapangyarihan? At paano ang mga kasamaang iyon? Haharapin siya. Gitling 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 gitling. Ang listahan ng mga bagay na kinaiinisan ko ay medyo mahaba. Ang una ay ang pinakaayaw kong masubok. Ang pangalawa ay ang pinakaayaw kong masubok. Ang pangatlo ay nangyayari rin na pinakaayaw kong masubok. Ang lalim ng karagatan ay masyadong mababaw, ang liwanag ng araw ay masyadong madilim, ang lupa ay masyadong makamundo at ang kalangitan ay masyadong maliit. Para sa mga ipinanganak sa walang kulay na mundong ito para ipalagay ang kanilang sarili na karapat-dapat sa paghatol sa akin. Masasabi ko lang na katawa-tawa ito. Ako ang walang pangalang immortal na Diyos dahil kahit ang mga langit mismo ay hindi karapat-dapat na pangalanan ako. Kahit na hindi ko alam ang sarili kong pagkatao, tutuyuan ko ang mga karagatan hanggang sa bitek na lupain na lang ang natitira, itatapon ko ang araw sa walang katapusang kadiliman, dudurugin ko ang lupa gamit ang aking mga paa at sisirain ang langit gamit ang aking talam.